Gusto mo bang magbanda sa abroad? Ang tagal mo na bang naghihintay ng biyahe? Tapusin mo ang video na ito para malaman mo kung ano ang kulang mo. Ako pala si Kevin, 20 years na akong nagbabanda. Tara, simula tayo. Pero bago ko sabihin, ito muna ang kwento. Alam mo ba mga kamusikero? Isa din ako sa mga maraming banda na gustong mag-abroad. Isa din ako sa mga banda na nagsisend ng mga katutak-tutak na videos sa mga talent scouts. Isa din ako sa mga tulad ninyo na ilang beses nagpa-practice pero palpak pa rin sa mga auditions. Lagi kong sinasabi sa sarili ko, ang hirap naman matanggap sa abroad. Ang tagal naman ng biyahe ko. Ilang taon na akong nagbabanda, bakit parang wala pa rin nangyayari? Pero ngayon, nalaman ko na ang solusyon na gumagana. At sure ako, nagagana din ito sa iyo. Kaya, sasabihin ko sa iyo ang mga dapat mong matutunan. Number 1, kailangan may passport ka. Importante na ready passport ka. Hindi pwede kung tatawag na sa iyo ang employer mo at hindi ka pa prepare sa mga requirements, for sure maghahanap ng ibang talents yan. Alam mo ba na usually sa mga biyahe ng banda ay mabilisan lang. So if ang opportunity is nandyan na and worth it naman ang salary, i-grab mo na yan. At ito pa ang magiging stepping stone mo para makahanap ka ng mas magandang offer in the future. Professional videos at pictures mo. Isa sa dahilan kaya ang tagal mong makabiyahe kasi unprofessional videos and pictures ang sinesend mo sa talent scout mo. Hindi ka kilala ng talent scouts mo. Kaya hihingi yan ng magandang tunog na VTR videos at studio type na pictures mo. I-prepare mo lang yung 2 live performance videos mo in case nahanapan ka. Huwag ugaliin na mag-send ng Facebook Live kasi walang oras ang mga talent scout sa mga ganito na klase na video. Effortan yung mga kamusikero makagawa ng magandang VTR videos. Sabihan mo yung mga kabanda mo, magdamit kayo ng maayos. Be presentable. Kasi yung pictures nyo ilalagay yan sa hotel billboard. Kahit hindi branded, basta maayos ang pananamit. At ang huli, ang inyong sarili. Be physically and mentally prepared po. Kasi need ito ng focus at commitment. Hindi po laro ang banda sa OFW. Hindi ka pupunta doon para magpa-picture. Araw-araw kang magsisipra at magpa-practice. Sometimes, meron ka ding magiging bashers doon. Kaya, kailangan mong maging versatile. I-develop mo ang work ethics mo. Always be on time. Always cooperate sa banda mo at management.
Dapat, ngayon pa lang, gawin na ninyo itong mga good habits na ito. Yan ang mga dapat mong matutunan kung gusto mong maging OFW. Huwag kang malungkot. Okay lang yan. Normal yan. Ganyan talaga ang buhay ng banda. Lakasan mo ang loob mo. Ayos ba, mga kamusikero? Don't forget to subscribe. Huwag mong kalimutan, ang musika ay kasiyahan natin sa buhay. Bye.